Unang araw sa pag-iwas ng social media. Hindi ko alam kung kakayanin kong hindi sumilip ng isang buong linggo sa aking mga social media account. Mula pa kasi nung two thousand fifteen ay nandito na ang aming mga source of income. Kaya kailangan kong tignan kada araw ang SOCMED. Panigurado ako tatanungin nyo ako kung ano nga ba ang goal ko sa pag-iwas ng buong linggo sa social media.
Well, I was walking out one evening late, the moon was rising high, headed for the riverside, around us fuss and fight. A patrolman, he walked by, asked me where I'm going. Said if the sun set on me there, I'd never make it home.
Unang-una dito ay ang improved mental health. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga negatibong balita, mga comparisons, at mga pagtatalo ng mga ibang tao sa social media. Nakakatulong ito para mabawasan ang anxiety at stress ng isang tao. Pangalawa, productivity. Sa totoo lang, lagi akong nadidistract. Hindi ako makapag-focus sa mga ginagawa ko. Gaya ng pag-edit ng video o kaya naman sa iba ko pang mga trabaho. Kumbaga, sa halip na matatapos ko ang mga ito ng mabilis, ay nauudlot pa dahil sa lagi akong nakabrowse sa SOCMED. Pangatlo, better sleep. Alam ko, karamihan din sa inyo, di nakakatulog ng maaga dahil nakahawak kayo sa cellphone. Kaya kapag naiwasan ang SOCMED, kahit papaano, walang rason para hawakan ko ang cellphone ko bago matulog. Pang-apat, enhanced relationships. Araw-araw, lahat kami nakahawak na lang ng cellphone dito sa bahay. O kaya naman computer. Nakalimutan na namin mag-bonding physically. Kaya ngayong araw ay nagdesisyon kaming mamasyal at umakyat ng bundok.
Kept walking on down
Nagluto si misis ng makakain at habang ako naman ay nakipaglaro saglit kay Bullet.
and I watched him disappear like.
Pagkatapos dun ay nagkayak na kami.
And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he had wrote. It said, son, when you grow up, you'll be fine. I know.
Yan lang. Kaya pa.
Opo.
Sa wakas, nakarating na kami sa paanan ng bundok. Katapos doon, umakyat kami ng kaunti at naghanap ng pwesto para kumain. Hinayaan lang namin mag-enjoy ang mga bata sa waterfalls.
Habang kami naman ay umakyat sa bundok. Medyo natagalan kami sa pag-akyat ng bundok dahil madulas ang mga daanan paakyat. Sa pagkakamali mo lang, pwede mo na agad makita si San Pedro pag nahulog ka dito. Tignan nyo kung ano pinaggagawa ng misis ko. Ganyan kami kasaya. Yung tipong wala na kaming pakialam kahit anong sabihin ng iba. Pagkatapos nun, ninamnam na namin ang kagandahan ng kalikasan at nag-enjoy ng buong araw hanggang mapagod. Ang buhay ay talagang nakakapagod. Yung stress, given na yan. Kahit saan. Nasa bahay, sa school, o kaya naman sa trabaho. Huwag kang sumuko. Magpahinga ka lang. Tapos, bumalik ka ulit sa ginagawa mo para maabot mo ang inaasam mong pangarap. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang ating kwento. Paalam!
In your pocket, boy, and a razor in your shoe. Keep your money in your pocket, son, and a razor in your shoe.